Tayo latik, guys, kasi magbibiko tayo. Ayan. Latik-latik natin muna ng konti. Ayan, luto ng ating bigas, guys. Ay, malagkit. Ayan. Lagyan na natin ng sugar, guys. Ayan. Add pa tayo ng sugar. Diba? Halo-haloin natin hanggat sa mangalay. Halo nang ng halo, guys, para lalatik siya. Patunawin natin ang asukal. Ayan na, nag-brown na, nag-brown na. Ayan na, guys. Lalatik na siya, lalatik na. Halo-haluin hanggat sa mangalay. <laughs> Ayan na, guys, latik-latik na. Ah. Latik na siya, latik na. Ayan na, guys, nilagyan na natin ang ating malagkit. Halo-halo ulit hanggang sa mangalay ulit. Yan, hinaan natin ang ating apoy. Ayan, medyo ano pa, medyo basa. Dadagdagan pa natin ng malagkit para matakpan yung ano niya. Masabaw pa. Ito na, guys, ang ating biko, guys. Ayan. <laughs> Diba? Ganun lang kadali magluto, guys, ng biko. Pwede na akong i-hire. <laughs> Pwede na ba magkusinera? <laughs> Ayan, guys. Thank you for watching, guys. Yummy. Kain na tayo. Ang merienda.